Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat. Eh, ito po si Tita Emy, naghihintay po ng bus. Ayan, maki-osyoso muna tayo dito sa kalsada na ito. At ito, tingnan niyo po ito, maganda. Ayan. Ayan po siya, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda po, di po ba? Ayan, parang ano ng ibon, tuka ng ibon. Ayan. <laughs> Ayan. Doon po yung terminal ng bus. Ayan. Ayan, nandito po tayo. Pagala-gala muna. Maghihintay po tayo ng bus. Ayan po. Ayan. Ito ang pinaka SM po dito. Ayan. Nangangalay si Tita Emy. Medyo mabigat ang aking dala. Ayan po. Ayan, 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 ayan na, Tita Emy. Ayan, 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 ayan na. Likot-likot ka na, Tita Emy. Kumusta na kayo, mga kaibigan ko, mga kababayan ko, mga amigo, amiga? Kumusta na kayong lahat? Sana'y okay lang at walang problema. Ayan po si Tita Emy. Nag-video-video na naman. Ayan. Ayan. <laughs> Mangalay nga lang po. Mangalay. Mangalay at wala tayong stick. Ayan. Ayan po. Ayan po ang tore na ano, Twin Tower. Ay. Liitan mo, Tita Emy, para makita nila. Ayan po ang Twin Tower. Twin Tower ng Espanya, ng Santa Cruz. Yan po. Katulad ng Twin Tower ng USA. Ayan. Ayan po tayo. Ayan. Ayan po. Waiting, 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 waiting tayo ng bus. Ayan po. Ayan. Dito po tayo sa may kabila at marami na pong tao. Marami pong tao. <laughs> Baka sabihin, ito na naman, nagdadadaldal na naman 'to senyora na 'to rito. Ayan. <laughs> Pero ito po tayo. Ayan, samahan niyo po ako. Ayan, Tita Emy. May palagay ako, maglalakad na lang po ako kasi para matapos ko po itong ating usapan, kwento-kwentuhan. Ayan po. Lakad ka, Tita Emy. Ayan, lakad po tayo. Para meron po. Sobrang init. Init-init po talaga. Sobrang init-init po talaga. Ayan. Yan, naisipan na lang ni Tita Emy na maglakad para makasama ko po kayo. Ayan. Kahit sa sobrang init na to, naisip niya na naman ni Tita Emy maglakad-lakad. Ayan, hanggang sa makapasok na lang po sa trabaho. Panghapon lang po ako ngayon. Wala po akong pasok kaninang umaga. Kaya nag-live po ako ng mahaba-haba. Ayan po. Ayan po ang Twin Tower.
Ang haba po ng aking live kanina, 6 na oras. Bumanat si Tita Emy. Kailangan na kailangan lang po ng watch. <laughs> Kailangan na kailangan ni Tita Emy ng watch. Kaya bumanat ng live ng 6 na oras. Ayan. Kaya samahan niyo po ako. Maglalakad na lang po tayo. Papasok sa trabaho. Bumili po ako ng ano. Kasi yung aming pong saksakan ay nag-init. Siguro po sa dami ng nakasaksak na ano, na mga kung ano-anong nakasaksak. Eh, tumatagal po yung ating live. Parang uminit po yung ating saksakan. Ngayon, ang nangyari po, ito po, papakita ko po sa inyo, kahit nandito po tayo sa daan. Ayan po, bumili po ako nito. Ayan. Ng saksakan. Ayan po. Bumili pa tayo niyang ganyan para po hindi naman masyadong mag-init yung ating, ayan, nasaan ka, Tita Emy? Yung ating saksakan doon. Tapos bumili pa po ako ng isa pa. Bali, dalawa po ang binili kong saksakan. Ito po, oh. Ayan, bumili pa ako nito, extension. Ang binili ko yung mga itim, tsaka malalaki. Para po, sabi nila, heavy duty na kung sakaling tag nun, nagsasaksak tayo ng marami o talagang tawag nun, eh, matindi po yung ating isinasaksak. Sabi nila, eh, sabi po nung ano, nandun sa may ano, eh, "Senyora, bilhin mo na lang yung ano, yung heavy duty kung marami kang sinasaksak." Yun po ang sabi sa akin. Kaya naisipan ko po na siya, sige, yung na lang pong heavy duty ang aking bibilhin. Yun nga po. Yan po ang binili natin, yung heavy duty, para po hindi na ako masyadong ninenerbyos kasi sa tabi ko pa naman, dahil doon sa, di ba, yung pong upuan ko sa pag nagla-live eh, nandun po ang saksakan. Eh, narinig ko parang gumaganyan, yung parang bang nag-aano, nang lingunin ko parang kumikislap. Kaya natakot, natakot ako. Sabi ko kay Kuya Ador, "Papa, tingnan mo to, parang kumikislap." Ala, ginawa po namin, pinagpapatay na lang po namin. Eh, sabi niya ganun, "Bili tayo ng ano, ng saksakan, palitan na lang natin yan." Kasi po, mga puti yun. Sabi niya, "Bili natin yung mga itim kasi pang heavy duty." Medyo mahal nga po siya kaysa sa puti, pero okay naman po. Kasi kung hindi naman po tayo na-nervyusin doon sa <laughs> ano na, okay na po yung mga ganitong itim kaysa po sa puti. Para talagang safety po ba tayo, lalo na sa gabi. Mas delikado po sa gabi na natutulog tayo tapos nagkikislap-kislap, hindi po natin mamalayan eh. Ano, kakasunog na eh. <laughs> Tulog pa tayo. Kaya yun. Kaya naisipan ko po na bumili na lang po ng ano, ng talagang heavy duty na. Yun nga po, ito. Ito nga po, kasi sabi nga po nung ano eh, "Bili ka ng ganyan, senyora, kasi pang heavy duty." Ayun po ang dagat, hindi ko na kayo dinala sa dagat.
Ayan. Hingal na naman si Tita Emy. Hingal na naman si Tita Emy. <laughs> Tita Emy, hinihingal ka na naman eh. Ayan. Ayan, hindi na po ako tatakbo at na mahirap po. Ayan po. May barko doon, oh. Tanaw niyo po ba? Ayan, pero hindi niyo siguro matatanaw. Ako lang po makakatanaw. Ayan. Ayan, tangke ng tubig. Parang tangke ng tubig, no? <laughs> Ayan po. Ayan po tayo. Ayan. Sa karagatan na naman. <laughs> Ayan. Tawid na siya. Ako'y hindi pa. Takot pa si Tita Emy magtawid-tawid. <laughs> Takot si Tita Emy magtawid-tawid kasi delikado. Malapad po yung kalsada eh. Baka hindi ko kaya. Ayan, okay na yan. Walang-wala na. Hindi ko po kayanin magtatatakbo. <laughs> Simula po nung nadapa ako nung minsan, natakot na ako magtakbo. Ayan po, oh. Ayan. Ayan po yung ano, pinakita ko sa inyo kanina, maganda. Ang likod po niya ay dagat, oh. Sa dagat na po yun. Dagat na po yung likod. Ayan. Iliitan ko na naman po. Ayan. Ayan po. Ayan. Ang Santa Cruz de Tenerife. Ayan po ang Santa Cruz de Tenerife. Ayan. Ayan po. Gala-gala muna tayo bago ako pumasok. Malapit na po naman ang ano, ang malayo-layo na rin po yung nalakad natin. Malapit na rin po tayo sa trabaho. Hindi ko lang po naipakita na sa inyo yung iba. Ayan po, nilalakihan na lang po natin itong ating usapan. Tapos pagdating po sa baba, titigil po muna tayo doon. At titingnan na po natin, makakakuha tayo ng maganda-gandang mga tanawin, tanaw na tanawin. Ayan, ayan. Ayan, ayan po ang hardin dito. Ayan. Ayan po. Ayan, maganda. May mga gumamela doon. Kasi medyo ano po ngayon ang mga bulaklak. Kasi nga po summer, sobrang init po. Namamatay po ngayon ang mga halaman. Yung mga halaman. Ang cactus lang po ang buhay na buhay ngayon eh. <laughs> Cactus lang ang buhay na buhay sa mga halaman. Ayan oh. Ayan. Ang cactus lang ang buhay na buhay sa mga halaman. Ayan. Kaya ang cactus ngayon, yung mga dulo, ay namumulaklak. Yung iba po'y namumulaklak na. Yung ibang cactus. Sa pagkabuhay-buhay na po sila, masyado ng pagkabuhay. Yung iba po'y namumulaklak na. Ayan. Ayan. Ang gaganda po eh. Oh. Oh. Ayan po. Ayan. Ito po ang Santa Cruz de Tenerife. Ayan. Lakad pa po tayo.
Ayan po. Ayan. Malapit na po tayo sa trabaho natin. Sa pag-ikot po nito, nasa doon na tayo sa trabaho natin. Ayan po. Lakad lang po tayo. Ayan. Sige lang po tayo lakad. <laughs> Ayan po. Mainit nga lang po kasi pasilong-silong si Tita Emy. Sobra po kasing init. Grabe po ang init. Ayan o. Sobra pong init talaga. Ayan. Silong po tayo dito. Medyo hindi ko alam kung bakit parang ayan. Ayan po. Gaganda po ng sapatos, oh. Ayan. Yung mga bag, ang ganda. Ang ganda po ng bag dito, oh. Ayan, oh. Sarap mong bumili. <laughs> Ang problema lang na walang pera. Walang pera si Tita Emy. Ayan. Walang pera si Tita Emy, kaya dito lang muna tayo. Pa-video-video ng ganito. <laughs> Pa-video-video ng ganito. Palakad-lakad lang po tayo. Ayan. Kasi nga po wala tayong pera. Pera, pera. Ayan. Yan. Wala po tayong pera, pera. Kaya wag muna, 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 muna tayong bili, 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 bili. Ayan po. Ikot-ikot. Tingnan niyo po kahit saan tayo pumunta. Ano po natin, kaikot talaga natin ang dagat. Ayan po, kaikot talaga natin yung dagat. Ayan o. Oh. Oo. Maganda po dito. Tawid pa po tayo. Ayan. Tawid pa tayo ng kaunti. Kaunting-kaunti na lang. Tita Emy. Window shopping tayo. Window, window, window shopping. Ayan. Mag-window, window, window, window shopping tayo. Kaya ayan. Eto, sama-sama, samahan niyo po ako. Mag-window, window shopping po tayo. <laughs> Ayan. Huwag na po tayong pumasok sa loob kasi may music sila. <laughs> Delikado naman po para sa atin yun. Yun o. 60% ng ano, oh. Hasta 60, 60% ang diskwento. 60%. Pero mahal pa rin po. Ayan o, katulad nito, 55 euro. Ayan, 69 euro. 55 euro. Ayan. Ayan po. Ang ganda ng bag, Tita Emy. 60% diskwento. Ayan.
Ang ganda dito. Ang ganda-ganda po dito. Sige, opo. Ayan, dito po ako sumasakay pag nauwi po ako. Kasi ito po ang pinakamalapit na bus stop pag pauwi na sa bahay natin. Yan, yan po. Eh, wala naman pong ibang titigilan ng bus kundi <laughs> dyan na. Ayan po, ayan. Ayan. Maganda rin po rito. Ayan. Ayan. Kasi alive. Salamat sa... Ayan po. Ayan. Sana po papasok tayo sa loob. Kaya lang eh, may music po eh. Makaka-copyright lang po tayo. Kaya sayang po. Dito na lang po tayo sa labas. Nitong mall na to. <laughs> Itong mall na to, dito na lang po tayo sa labas. Kasi mahirap na. Mahirap nang makopy-copy, lalo tayong mawawalan. Kulang na kulang na nga po yung ating watch. Tapos makakopy-copy pa tayo. Copy! Copy noted! Copy noted po tayo. Ayan. Ayan po. Dito lang po tayo. Ayan. Ayan. Wait, wait lang po tayo ng konti. Ayan. Para po sa pagpasok natin sa loob, ay nakipagkwentuhan na po ako sa inyo. Ayan po. Para tapos na po ako makipagkwentuhan sa inyo. Meron, ito, tinan niyo po to, oh. Ang ganda ng jade. Jade, jade, jade. Ganda po, di po ba? Itong jade na to. Ayan, oh. Swerte daw po yan. Sabi nila. Swerte raw po yan, swerte. Ayan. Aayusin ko nga po yung ano natin, yung ano, snake plant. Kasi po, yung iba, pero parang dumilaw na. Kasi dumilaw po yung iba. Gawa ng ngayong summer eh, talagang kahit dilig ka ng dilig, madali pong makapagpadilaw. Yun po. Kaya sabi ko, sayang naman yung mga ano, snake plant, namumulaklak na eh, mamamatay pa yung iba. Sayang naman po. Kaya aanuhin ko po yun, lilinisin ko, aayusin ko. Ayan. Para ipapakita ko po sa inyo mentras na nililinis ko po yun. Mentras! <laughs> Mentras, Emy, talaga. <laughs> Ayan. Paano mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay, maraming, maraming, maraming po salamat sa inyo. Sa inyong pagsama sa akin, sa inyong walang sawang pagsama sa akin. Kaya maraming, maraming po salamat. <coughs> Sorry po. Pa-like po, pa-share, and subscribe. Sa lahat po ng nanonood lang at di pa nakasubscribe, subscribe na po kayo hanggang sa makarating kayo sa Kapana para updated po kayo sa ating mga nilalabas. Kaya maraming maraming po salamat sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. I love you all. Mga lalo-lalo na <coughs> Sa masungit po mga taga-subaybay, maraming po salamat. Bye-bye po, bye-bye. Nagkatiyan ang lalamunan ni Tita Emy. Bye-bye po, salamat po, bye-bye.